Magandang hapon guys, or magandang tanghali dito sa amin sa Saudi Arabia. Katatapos lang namin kumain ng aming pananghalian. So may mga ano pa po kami guys na kakainin. Yung anong ibig sabihin sa Tagalog nun, hindi ko alam. Yung sa amin is parang may ano tayo guys, may pasegunda. So ito po guys, parang chicharon. Para siyang chicharon guys na masarap. With drinks, no? Mountain Dew. And kasama ko dito guys si Mr. Leo Sarno. Yan, kumakain din po siya. Yan, habang nagdudot-dot, kumakain siya ng ano, ng chicharon na kagaya nito. At saka with drinks din. So tikman muna natin kung ano ang lasa nito. Sa atin kasi guys, ang chicharon sa atin is yung pinaka-crispy na kulay yellow. Ito is masarap naman siguro to. Medyo ano lang. Okay lang, masarap din. Kain muna ako guys, hindi muna ako magsasalita, no? Kasi para feel na feel natin ang pagkain. Pagkatapos pala namin kumain, pumunta ako ng tindahan. Bumili ako ng saging at saka tinapay na brown bread. Kasi yan po ang aking kinakain guys sa umaga at saka gabi. Yung brown bread at saka saging. Yan po ang ating pagkain. Sa tanghali lang po tayo kumakain ng rice. So yan lang guys ang konti kong vlog. Magandang buhay and thank you for watching.